Yan, naka-video na yan. So nasa kagubatan tayo para hindi tayo ganong makaabala ng kapitbahay. Huwag mo nang ganun ganunin anak, ganyan mo lang yan. Shoutout sa mga taga Las Piñas and of course, siyempre sa lahat ng ating mga subscribers. twenty-three thousand one hundred seventy-nine subscribers na tayo. So ngayon, lalagyan natin to ng ano, silencer para hindi tayo makaano, makaabala ng ano, kapitbahay. Yun lang, paano lagyan ng silencer?
Tatagdan.
Ha?
Tatagdan.
Tatanggalin ano? Tigas eh. Tigas. Tigas naman. Tigas eh. Dapat pala may plies. Yan. Yan. So ito. Ito. Tapos to, dito natin ilalagay. Convert lang natin. Yan, para hindi tayo maka ano, hindi tayo maka bulahaw ng kapitbahay. Kasi doon banda may mga kapitbahay ron. So ito na yung ano natin, yung airgun. So dito kakasalan natin. Ibala na to. So, hanap tayo ng ano, hanap tayo ng wild duck. Tara. Tara mga kalanggam, tara. Dito tayo sa ano. Dito tayo sa kawayan. Baka mahanap, may mahanap tayong wild duck.
Wild duck. May bala yan?
Oo.
Ano yun? Binabaril mo?
Wild duck. Ah, tuko.
Nasaan? Anong tuko?
Hmm.
Hmm?
Doon banda. Ano mo kayo kami kami ibon, no? Yun!
Ano?
<laughs>